Namatay kanina sa engkwentro si Colonel.
Anong nangyari?
Wala pang detalye, pero nakita yung katawan ni Colonel dun sa may sementeryo. Sa may Santiago? Balita ko. Hinahanap daw ni Mayor ang mga Benito. Pero di pa kumpirmado.
Benito?
Oo daw. Sige, sir.
Hindi si Tanggol ang pumatay kay David. May witness. Si Fatima Benito. Ito.
Saksi ako kung paano pinatay ni Miguelito Guerrero, anak ni Mayor Roberto, at kapatid ni Tanggol na si David.